Kasi ho, kaming mga Katoliko, meron kaming isang ro- ano, Holy Rosary.
Wala po sa Biblia yun.
Eh, tina- tatanong ko nga ho.
Labag po sa Biblia yun. Yung panalangin na uulit-ulitin mo bilang ka ng bilang ng buto. Mapakinggan nyo sa Mateo sais.
At sa pananalangin ninyo ay huwag ninyong gamitin ang walang kabuluhang paulit-ulit na gaya ng ginagawa ng mga Hentil, sapagkat iniisip nilang dahil sa kanilang maraming kasasalita ay didinggin sila.
Mm. Na sapagkat huwag nga kayo.
Huwag nga kayong magsigaya sa kanila, sapagkat talastas ng inyong Ama ang mga bagay na inyong kinakailangan bago ninyo hingin sa Kanya.
Bakit? Bago. Eh, hindi ka pa pala humihingi, alam na niya eh. Tapos uulit-ulitin mo pa. Ano ba palagay mo sa Diyos? Bingi, makulit? Huwag kayong gagaya sa kanila. Mali po yung panalangin ng Katoliko. At saka alam niyo po ba, huwag kayong magagalit oh. Yung ginagawa na panalangin ng Katoliko, wala po sa Biblia. Ah, yung sinasabi, Aba, Ginoong Maria, punong-puno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos sumasayo, bukod kang pina... Kwento po yun, di panalangin yun. Ang kahulugan ng panalangin, paghiling sa Diyos. Pagdaing, paghiling, may kasamang pagpapasalamat. four six ng Filipos.
Huwag kayong mga balisa sa anumang bagay, kundi sa lahat ng mga bagay, sa pamamagitan ng panalangin at daing na may pagpapasalamat, ay ipakilala ninyo ang inyong mga kahilingan sa Diyos.
Hmm. At ay, oh, sa kanino tayo mananalangin? Sa Diyos. Pakikilala natin ang kahilingan natin sa Diyos. Huwag kayong mabalisa sa anumang bagay, sabi sa Kristiyano. Marami ho kasi tayong kinababalisa. Bukas wala kang isasaing. O kaya yung asawa mo may sakit. O kaya walang pangmatrikula yung anak mo, malapit na enrollment. O wala ka pambayad para makakuha ng final exams. Marami po tayong ikinababalisa. Sabi ng Diyos, huwag kang mabalisa. Sa pamamagitan ng panalangin at daing na may pagpapasalamat, ipakilala mo ang kahilingan mo sa Diyos. Yung, yung kahilingan, basahin nga natin sa English. Be careful.
Be careful for nothing, but in everything by prayer and supplication, with thanksgiving, let your requests be made known unto God.
Be made known. Oh, let your request be made known unto God. Yung request mo, oh, Panginoon, hirap na hirap po kami sa buhay. Gagraduate na lang po ang anak ko. Wala po akong pambayad sa final exams. Sana po tulungan mo ako, Ama. Sana po makagraduate ang anak ko. Yun ang panalangin. Salamat po sa iyo. Marami pong salamat sa pakikinig mo sa panalangin ko. Sa pangalan ni Jesus, hinihiling ko po ito. Amen. O di diretso. Hindi naman kailangan mahabang mahaba eh. Eh manligaw ka. Sabihin mo sa nililigawan mo, alam mo, Ako'y naglakbay sa sa Roma, sa Italia, kung saan saan ako nakarating. Maraming magagandang tanawin doon. Doon ko nakita yung Eiffel Tower of Paris. Nakarating ako sa Taj Mahal Tomb sa India. Kung ano pinagsasabi mo. Teka, ano ba talaga gusto mo? Eh, papunta na tayo ron. Eh, matuwa kaya yung nililigawan mo kung ano-ano pinagsasabi mo. Diretsuhin mo na. Alam mo, may gusto ko sa'yo. Kung may gusto ka rin, sabihin mo sa akin. Kung ayaw mo, alis na ako. <laughs> Di ba? Sabi nga ng Tagalog, ang pagsasabi ng tapat ay pagsasama ng maluwat. Eh, kung ano-ano ang pag... Parang yung mangungutang. Mare, magandang umaga. Ay, ang ganda mo ngayon, Mare. Ah. Mukhang mataba ka ngayon, ah. Oo, oo, sige, Mare, tuloy ka. Eh, napasyal ka. Ano napasyal ka, Mare? Pa, bago pala yan set mo, no? Eh, ang ganda. Magkano kuha mo dyan? Marami mga kupasapasakali. Eh, nakakalahating araw na. Mare, teka, kanina pa tayo nagkukwento. Ano ba talaga gusto mo? Ba't ka pumunta rito? Mare, mangungutang sana ika ako. Eh, ba't hindi mo sinabi agad may lakad ako? Inistorbo mo ako. Eh, ang Diyos pa, eh. Hindi ka pa nga nag-uumpisa, eh, alam niya na eh. Tapos papaligoy-ligoyin mo pa. Sabi, aba, Ginoo Maria, punong-puno ka ng grasya. Ba't nakalimutan ba ni Maria yun? Hindi ba alam ng Diyos yun na siya punong-puno ng grasya? Ang Panginoon Diyos, parang naiinggit ka ba at punong-puno siya ng grasya? Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, eh babae ka. Eh di, ibig sabihin, walang natirang pagpapala sa'yo. Eh siya lang ang bukod na pinagpala sa babaeng lahat eh. Mali eh. Mali. Ha? Santa Maria, ito na naman ang bira. Ina ng Diyos. Abay, pagka, pagkadakil-dakila pala naman ito, ina ng Diyos. Biro mo, ang, ang Diyos ay nagkaina. Wala namang ina ang Diyos sa Biblia. Eh, sukat ba naman tawagin si Santa Maria ang ina ng Diyos? O pagkatapos, ina pala ng Diyos, anong ginawa? Santa Maria, ina ng Diyos, ha? Ipanalangin mo kami. Ba, ina ng Diyos ay inutusan. Ano ang utos? Panalangin mo kaming makasalanan. Kailan? Ngayon. Hanggang sa kamatayan, amen. Biro mo, wala nang katigil-tigil mananalangin si Maria sa'yo, para sa'yo. Ina ng Diyos, inistorbo mo ng habang buhay. Ano naman yun? Ang utos sa Biblia, mga kababayan, ang utos po sa Biblia, bawat isa sa atin mananalangin. Hindi mo ipapasa kay Maria. Ba't mo ipapasa kay Maria? Ikaw mismo, sabi ng Diyos, huwag kayong mabalisa sa anumang bagay. Kundi sa lahat ng bagay, sa pamamagitan ng panalangin at daing na may pagpapasalamat, ipakilala ninyo ang inyong mga kahilingan sa Diyos. Dumirekto ka sa Diyos. Hindi kailangan ng palakasan sa Diyos.
Diretso sa Kanya, hindi sasabihin mo, "Oh, San Pedro, mahal na santo, panalangin mo ko, San Pedro. O, San Agustin, pamagitana." Sino yung Agustin na yun? Sino yung... Hindi naman kailan, hindi naman palakasan sa Diyos eh. Sabi ng Katoliko, yun daw mga banal yun, malalakas daw sa Diyos yan. Hindi po diwa ng Diyos yan sa Biblia. Ang Diyos fair, ang Diyos hustisya. Kahit ikaw ang pinakawalang kwentang tao, pag kailangan mong magkamit ng hustisya, makakamit mo, hindi palakasan. Eh ano itinuro sa atin? Ng, itinuro, yun daw mga santo nasa langit, malalakas daw sa Diyos yun, kaya kailangan dumaan ka pa doon. Nako mga kababayan, may Biblia po. Hindi po ako nagsisinungaling, nasa Biblia. Kaya nga namimigay ako ng Biblia eh. Ito po, sakripisyo namin. Kahit hindi kayo umanib sa amin, kung ayaw nyo umanib sa amin, bahala kayo. Hindi naman po ako mananagot sa Diyos. Pagkatapos kong sabihin, kayo na ang mananagot. Kung ayaw nyo umanib, bahala kayo. Kung gusto nyo pa rin yan sa mali, bahala kayo. Maglangoy ka sa impyerno kung gusto mo. Wala akong pakialam sa'yo. Pero, yun po'y atas ng pagmamahal sa kapwa na mabuksan ang isip nyo. Ayan ang Biblia, basahin nyo. Huwag kang mananalangin ng walang kabuluhang paulit-ulit. Gaya ng ginagawa ng mga hintil, sapagkat iniisip nilang sa kanilang maraming kasasalita ay diringgin sila. Huwag nga kayong magsigaya sa kanila. Bakit? Sapagkat talastas ng inyong Ama na nasa langit ang mga bagay na kinakailangan ninyo bago nyo pahingin sa Kanya. Uulit-ulitin mo pa ba? Biro mo, pitong Aba Ginoong Maria, pitong Gloria Patri, pitong, limang ganire, limang ganun. Sampu ho ba? Eh, hindi ko nga ho alam, kaya ganun eh. Sumisikip ang dibdib ko pagka ganun.